Good morning guys, nandito ako ngayon sa aking shop. Tingin po tayo ng mga isda dito. Medyo marumi na po yung mga tubig ng ating mga aquarium. Saka konti na lang sila, naibenta na po yata. Ilang araw po kasi ako wala dito sa shop. Nandito nga po pala ako sa N N N Aqua Pet Shop. Dito lang po yung matatagpuan sa Barangay Payao, Zone two. At saka nga po pala, ipapakita ko nga po pala sa inyo dun sa likuran ang aking mga isda dahil doon po ako nagbe-breed. Itignan po natin doon. Saka nga po pala, ito nga po pala yung aking mga betta fish. Nakakondisyon na po ang mga yan. Pwede na po pag ipabreed, saka paitlogin na natin dahil marami-rami rin po yan mga itlog. Kahit ganun po sila kaliliit. Ito po yung mga balloon mollies. Medyo masisigla na po yung mga balloon mollies natin dahil kakapalit lang po natin ng tubig. Tetra po ito. Ito po yung mga blue polar na maliliit na pinabreed ko po. Ito, dito po ako nagbe-breed ng mga blue polar saka white polar. Ah, dito rin po nakalagay yung mga two inches to three inches ng mga koi na ako po mismo ang nagpa-breed. Kaya dito naman po sa kabila ay mga long body molly. At sa susunod po ng video, ipapakita ko po sa inyo ang lahat ng mga isda po dito.